May update na patungkol sa ma- sa ganap ng manananggal. Maybe silipin ko yung kanyang Facebook page. Hindi ko pa sinisilip. Meron kaya siyang mga mga denial, di ba? Siyempre, this could be her stages of grief, di ba? Grief talaga. <laughs> Matinding kalungkutan ang dadana. Baka ma-depress si ate. Teka ha, silipin ko ha. Ah, <gasps> trending si Lola nyo. Si Lolang Manananggal. Ha? Ay! Okay. <laughs> Nagbunot talaga ng mic ang lola nyo talaga. Huy! May puting ahas! Teka lang. <laughs> Hold on, hold on. <laughs> Okay talaga. Ay, okay. Trending po kasi talaga si Anes. Yung si yung topic natin kanina, si Ma'am, uh, si si Doc Wee nilang tinatawag, si Doc Rowena Burden. Oo. Nandito ako ngayon sa page ng isang manananggal at wala muna siyang say. Wala muna siyang mga sinasabi patungkol sa ba, ilang araw yata siyang binabanat-banatan ni Doc Rowena. Kung di niyo napanood, puntahan niyo na lang yung vlog natin kanina. At saka may maigsi rin niya na, na, na video na in-upload ko naman, inalis ko dun sa live natin kagabi. No? Ay, kaninang, kanina rather. Ay, in-upload ko maiksing video. Pwede niyo rin panoorin yung live kasi hindi man ganun yung kahaba. Patungkol dito sa manananggal. Hindi naman literal na manananggal, pero medyo ganun nga yung mukha eh. Parang creature of the night talaga si si Manang. <laughs> Manang Nanggal. Mukha talagang creature of the night si Manang Nanggal. So, naka, may nakaaway siya or mukhang may bumabanat sa kanyang doctor. May message sa akin pero hindi ko pwedeng i-disclose. Pero may kapatid yata si Manang Nanggal na kumagat sa pain ni Doc Wee. Nasaan na yung picture ni Doc Wee? Siguro ilagay ko dito yung picture ni Doc Wee ha. Hold on. Hold on. Aha. Dali. Hold on. Ay, wala. Okay. Anyway. Kilala nyo na yun kung nanonood kayo kanina. Kaya dapat lagi kayo nakatune in dito. <laughs> Okay. Okay. So, dito sa ganap-ganap, ah, ito na lang. Pakita ko na lang yung kanyang uh, Facebook page inyo. Ito na lang, nakaready naman pala. Eto. Ayan. So, for sure, marami nang bumisita sa kanyang, sa Facebook account niya, di ba? Oh, Manang nga talaga ang tawag niya. Yes, Manang, mm-hmm, mm-hmm. Sausawan ka sa chismis because of how obviously drunk you were during the uh-huh, uh-huh. Pasigarbo sa Kinemilatik na bisita rin doon yung isang manananggal.
Di ba may bisita ring manananggal doon? Plus, meron ding bisita na Barney. Andun din si V P Sara. Di ba? Ah, kaya pala binunot niya yung dapat bunutin kasi ano daw, lasing pala siya noon? Hubog, murag nagmaoy gani siya no, gigabot niya ang kuan kanang <laughs> Ayan po si Doc Wee or Rowena Burden. Ayan. Oh, so ang dami niyang post laban sa isang manananggal. Manananggal ng mic, huwag kayong ano dyan. Hindi naman talaga manananggal na literal na lumilipad sa gabi. Manananggal ng mic nung pasigarbo sa Sugbo. <laughs> Pero, dahil nga po dito, may, uh, hold on. Siyempre, may mga, may parang may mga nakabangga si manananggal ng mic na, well, pumalag si manananggal ng mic kasi yung Junakis nga niya, di ba, na-involve sa eskandalo na ginastosan ng fifty million yung rebranding ng ating tourism, pero nagtipid sa video, hindi talaga shinat yung video, hindi sila yung actual na kumuha ng mga sceneries in the Philippines, tourist spots, kundi bumili lang online, di ba? Na-eskandalo ng ganon. And saan ka naman nakakita? Booking talaga yun. Huling-huli. Ito nga po, nakahuli, oh, si Miss Sass. Kaya kinukuyog to ngayon ng mga, um, puntahan ko yung post niya. Uh, kinukuyog to ngayon ng mga ensaymada vloggers and ng mga defenders ni Papshi at ni Ma'am Sh- ng isang, <laughs> di ba? Kinukuyog siya dahil nga sa pagbubulgar niya na yung video ng ating Department of Tourism ad, yung campaign slogan at saka yung video ad campaign kineme, ay binili lang pala online, hindi na parusahan. Ang dami talagang post ni Miss Sass, oh. <laughs> Okay. Uh, sino kayang tinutukoy niya dito? Lami talaga ang mga taga Cebu. Lami! Mm. Ano ibig sabihin ng lami? Lami ang iyang hotdog nga giprito. Ah? Lami ang hotdog kung jumbo or with cheese. Anong gusto niyo sa hotdog? Yung hotdog on stick or yung ano, yung ginigrill ba ang hotdog? Hindi ako sure. Basta ang natitikman ko lang na hotdog lagi, piniprito laang. Piniprito sa kalaha. <laughs> Lami daw ang mga taga Cebu. Pero may nag-message niya sa akin, ayaw na lang pa-mention na hindi naman talaga taga Cebu lang ang lami. Meron ding mga dayos, dumadayo sa Cebu na siguro ay lami rin. And uh, parang kapag tinatanong yata sa kung ano yung kanilang marital status ay sinasabing, di ba, parang gano'n, parang requirement na Malaman ang marital status mo sa trabaho? Ah? Ha? Oo. <laughs> So, ang ginagawa daw nung uh, kakilala nung kakilala ko ay, kasi binata pa at sa, mukhang sa Cebu na destino, sinasabi niya na may girlfriend siya. And para lang hindi uh, hindi hindi masagpang ni Manananggal yung dayong lalaki sa Cebu, ang ginagawa ni lalaki ay pinapalipad papunta ng Cebu, I think every two weeks, yung kakilala ko, just to pretend, you know who you are. <laughs> Nanonood yata, hello. Just to pretend as his girlfriend para hindi gapangin ng manananggal, mga ate at kuya. Ganun katinik si manananggal. Iba na to sa manananggal. Ewan ko ha, parang iba na ang sinasabi ko. Merong manananggal ng mic, may manananggal ng brief. Marami talagang manananggal. <laughs> Daghang manananggal sa Bisaya, daghang wakwak. Oy, daghang maligno sa Bisaya. Ba balaan ko na kay nagti nagtinirbal ako sa Bisaya sa kadugay-dugay. Pila gid ka tuig ako nagtinir sa Bisaya. Daghan kaayong aswang diha. Oh, hindi pa tumigil si Miss Sass, mga ate at kuya, nagmamarites talaga tayo. My advice to mature Filipino women, siguro yung uh, yung kakilala nung kakilala ko na nagtrabaho sa Cebu, baka mature Filipina woman yung talaga nakaabang sa kanyang marital status. <laughs> No? Don't pay for sex. Just have a vacay in Paris or Berlin every now and then. Bakit? Uso ang jugjugan sa Paris at saka sa Berlin? Oh, so wild. <laughs> Well, ang alam ko, ang mga German, di ba, talagang wa- walang inhibitions ang mga German and maybe French, no? Baka makatikim ka pa ng French kiss. Parang gusto ko na tuloy makinig kay Miss Sass. <laughs> Pero hindi pa ako mature Filipina woman. Nene pa ako, no? More than a woman, more than a woman, more than a woman to me. Sabi ng kanta. Ah, I'd, I'd be happy to give you info. What about Amsterdam? Sa the Netherlands. Parang mga wild din. Netherlands yung Amsterdam, no? Mga wild din yata yung mga tao dyan. <laughs> Oh. There's a reason why mature Filipinas in Europe are the happiest. Bakit masaya ang mga mature Filipinas sa Europe?
Baka malalaki doon ang ano, sausages. Sausages? Are hot dogs consi- considered sausages? <laughs> Kinoka. O ay talagang happy tummy nga naman. Parang happy wife, happy life yan, di ba? Happy rin ang tummy mo. <laughs> They will not even be ashamed to take you out on a date. Ah? Kahit masyundaers ang isang babae, sabi ni Miss Sass, hindi daw nahihiya ang mga Europeans na i-date ka. You'll be a trophy girlfriend. You'll thank me afterwards. Nagbibigay na ng payo si Miss Sass. Sino kaya yung binibigyan niya ng payo na mature Filipina woman? Actually, women, so plural. O nagbibigay siya ng payo sa lahat-lahat. So, ibig sabihin, hindi lang isang manananggal. May manananggal nga Ilonggo, may manananggal nga Cebuano, nano ini. Kadaghan nga manananggal, no? <laughs> ah, ah, ah. Yeah. Teka lang, may nakita pa akong post ni Miss Sass dito. Puntahan niya natin yung Facebook niya. Yung iba pa niyang posts. May binigay siyang advice dito eh. Andali. Ayan, patungkol sa gyera-gyera thingy. At ito, ito yung tatlong bolokels na, bolokels ba? Medyo patrapo na sila, no? <laughs> Kaloka. Okay, hold on, hold on. Mabilis lang po, pasensya na. Alright, alright. Kung marunong na si Miss Sass mag, ano, mag-type ng... Ayan! At ito, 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 ito. Meron daw siya narinig na political sex scandal. Siyempre, tao lang naman tayo mga ate at kuya, di ba? Lahat naman tayo tinatalban. It's human nature. Telling you it's human nature, why, why does it do it that way? Sabi ni Kyla. Oh. Ah, sa the Netherlands din. Oh, kababanggit ko lang. Ito meron nga pala ng Netherlands si Miss Sass, di ba? Amsterdam is in the Netherlands. So medyo wild din ang mga tao doon. Oh. May babae daw na nagtrabaho sa Central Bank. Sa posisyon niya, meron siyang side hustle. Oh, walong taong nagtrabaho sa isang bangko, uh, sa, sa mismong Central Bank, parang Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa six years na nasa trabaho siya, meron siyang side hustle or side job. Siya ay professional dominate, dominatrix, yung dominanteng babae na parang nanglalatigo, gano'n. May mga suot na mga leather, gano'n. May mga strap-ons, kung ano-ano pa. Basta parang ano, ma, parang dominatrix nga. May iba pang tawag dyan eh. I forgot the term. Kumikita daw siya ng ten thousand euros per week. ten thousand euros? So ano to? Like, seven hundred thousand pesos? Mga ganon? Lagpas kalahating milyon? Per, per week? Huh? Dapat ang mga manananggal dito sa atin, nalipad na ng ano, no? The Netherlands. Oh.
Nalaman, so sinipa din siya. Oho. Oh. My Dutch B F and I giggled. Natawa daw, natuwa daw sila, kinilig or whatever. We were in agreement as one of the men who got their professional services as it was the one of it was one of the men who got her professional services as a dominatrix who conspired to have her removed. Ah, natanggal sa trabaho kasi nalaman nga yung pagiging dominan-, dominatrix nitong empleyado ng Central Bank. Ang isa sa nag-booking ng kanyang side hustles na yan ay isa sa kanyang mga, so if there is a dominatrix, there's a slave. Slave ang tawag dun eh, sa mga lalaki na minsan tinat-, ginag-, sinusuotan ng dog col-, collar yan. May mga lalaking willing to submit to such fetish, mga ate at kuya. Oh, basta ganyan yung ganap. Back, uh, parang ano yan. Anyway, ito naka, na, sinulat naman ni Miss Sass yan. Um, may mga lalaki na parang gusto nila or fetish nila yung strong ang personalidad na babae. Nananapok. <laughs> Nang ba-black eye. <laughs> Or nang lalatigo, ganon, nang, namamalo. May mga lalaki na gusto nila, ah, ah, medyo, medyo similar na rin siya sa masokista, no? Yung mga slave na ganan. Ginagawa ngang alipin ng mga uripon ng mga dominanteng babae. Parang masokista na rin sila. Gustong-gusto nilang nasasaktan sila or ginagawa silang aso. Minsan pinapadilaan pa ng dominatrix na babae or manananggal ang kanyang dapa-dapa. Dapa-dapa ba ang tawag dyan? <laughs> Pinapadilaan yung kanyang boots, yung high heels, yung paa, ganon. And sunod naman yung mga lalaki. But take note, yung mga lalaking ito, hindi, hindi to, hindi to totoong alipin. Sila minsan ay mga ano, mga, mga, mga bigating lalaki. Isipin niyo yung binabayad sa kanya, ten thousand euros. Sinong lalaki ang kayang bumayad ng lagpas kalahating milyon sa isang linggo? Or maybe nakikita nga talaga niya kung ilan man yung kanyang slaves, no? Sinong lalaki ang willing gumastos ng thousands of euros para lang hampasin sa puwit, sipain, pagsuotin ng, ng dog collar, kaladkarin na parang aso, latiguhin lahat na. Pagsuotin ng thong, thong, mm. Diba? Minsan ang, ang mga lalaking ganyan ng trip, mga lalaki ring mayayaman or may sinabi sa buhay. May kilala nga ako na ano eh, may, may nahulihan ng latigo sa kanyang vault. Taga Comelec siya dati, ngayon nagtatago siya. Kilala nyo? <laughs> Binulgar ng asawa niya ang daming pera sa kanilang vault sa bahay nila. May mga envelope ng pera, alam ko may mga cheque. 'Di ba? Hiwalay na sila ng asawa niyang yon. Maganda, kamukha ni Anjanette Abayari.
So yun naman pala eh. Oh, ay kung kayo pala ay uh, mahilig sa lalaki or dominanteng babae, punta daw kayo ng Europe, sabi ni Miss Sass. <laughs> Doon kayo mang ano, doon kayo mananggal. <laughs> Sino kaya ang tinutukoy at pinaparinggan ni Miss Sass, no? Pero alam ko talaga nga, parang kay Miss Sass noon sinabi yung mga katagang don't mess with us. Parang ganun, di ba? Kasi, Diyos ko. Tama ba? Kay Miss Sass pa sinabi yon? Kasi si Miss Sass ang isa sa nagbulgar ng kapalpakan noon ng ano eh, ng tourism video. I-comment nyo nga po sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.